So guys, mga palagtik, may bago kita nga video do karon. Ah, mapalagatik na kita do karon sa aton niya. Ano nga ito mapalagatik?
Ah, ano?
It's a dark.
Sa dark guys.
So, uh, so ito na guys, niya guys, si ano, si palagatik guys, sa na oh.
Dark guys, dark. Palagatik dark. Bago may ano dito eh. Guys, mayroong mga ano, mga ano, kay spicy no?
Pati spicy oh. Hindi ang para palagatik na.
Ito guys oh. Palagatik ko
Wow, palagatik.
Guys. Bakit pwede ito no? Pwede. Gabang mo ka. Ubos na guys oh. Ha? Ubos na idol oh. Ubos na. Kakain tayo ng ano, ano, ano. Pansit kanto no, spicy no. Oh, ang mga idol oh, malagati tayo. Makahang talaga guys, tindi talaga. Oh. Well.
So, shout out na shout out sa mga viewers na.
Sa sa mga ano, mga viewers, viewers.
Viewers na sa mga palagtik dyan.
Mga palakti sa mga ano, ako ni Ronald Vlog eh. Kasi may bagong video ko.
Yung sa idol mo.
Hmm.
Sa idol. So, sige.
Guys, tunay talaga guys, tunay. Tunay yun na.
So, idol no, no? Ari na si Palagatik naman, no? Lipay gid sa kay nakapapicture sa simo.
Oh. Taga picture mas bikiri mo.
Eh, shout out na kay idol no.
Ah, sa ako kay Ronald Vlog ah, kay Pragak Vlog. Kasi may picture lang mo.
Ano ba picture? Ano ba picture mo?
Oo, sa bikiri.
So, diyan.
Sa susunod adlaw ma makita mga siyempre, hindi nyo eh, nakita na ko sa, sa, sa ano, sa sa may dam.
Tiway kita mo picture, no? Ano kita mo nang imo kami to?
Oo. Kita pa rin tao yun, siyempre, ano, lukron eh.
<laughs> Sa sunod naman, ito naman to kay ano, ano, ano.
Oo.
So.
Ito talaga matindi.